Ako po ay isang overseas Filipino worker, itago niyo na lamang po ako sa pangalang Lito. Nais ko pong ibahagi ang aking karanasan sa unang trabaho ko sa abroad. Taong dalawang libo at walo nang ako'y unang makarating sa gitnang silangan. Ang sahod ko noon ay pitong daan at limampu riyal lamang kada buwan. Ako po ay isang helper sa isang maliit na kumpanya. Mabigat ang trabaho, mahaba ang oras, at kulang na kulang ang sahod para sa lahat ng pangangailangan. Ngunit tiniis ko ang lahat alang-alang sa aking pamilya sa Pilipinas. Pinagkakasya ko ang maliit kong kita upang makapagpadala kahit kaunti. Sa tuwing tinatanong ako ng pamilya ko kung ayos lang ako, palagi kong sinasabi, okay lang ako. Ngunit sa totoo lang, sa loob-loob ko'y hindi ako masaya. Malayo sa pamilya, malungkot at pagod na pagod. Pero pinili kong magsakripisyo para sa kinabukasan naming lahat. Hindi madali ang maging overseas Filipino worker, ngunit ito ang landas na pinili ko para mabigyan ng mas maayos na buhay ang mga mahal ko. Sana balang araw, lahat ng hirap at pagod ay magbunga ng ginhawa at kasiyahan para sa amin. Kung nagustuhan mo ang video, mag-iwan ng komento kung saang bansa ka nanonood. Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at i-follow ang aking Facebook page. Maraming salamat!